Pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Isinagawa na ang groundbreaking ceremony ng itatayong onion cold storage facilities sa dalawang munisipalidad sa probinsya ng Mindoro. Ang dalawang pasilidad ay mula sa Kagawaran ng Pagsasaka, Rehiyong Mimaropa, sa ilalim ng High Value Crops Development Program o HVCDP na parehong nagkakahalaga ng 40 million pesos. Ito ay may kakayahang mag-imbak ng sibuyas ng hanggang 20,000 bags o may katumbas na 540 metric tons. Unang ginanap ang seremonya sa Barangay Poblacion, Bulalacao Oriental, Mindoro na kung saan ang benepisyaryo ay ang Bulalacao Development Cooperative o BUDECO. Sumunod itong isinagawa sa Barangay Magbay, San Jose Occidental, Mindoro para sa Kaagapay Kilusang Bayang Tagapagpaunlad Multipurpose Cooperative o Kaakibat MPC. Ang parehong pasilidad na may sukat na 18 meters na lapad, 41.5 meters na haba at 6.3 meters na taas. Bawat pasilidad ay nahahati sa apat na dibisyon na kung saan may dalawang kwarto para sa imbakan na may kapasidad na 10,000 bags ang bawat isa, opisina para sa transaksyon, machine room at loading area. Ito ay nakatakdang itayo sa loob ng 240 calendar days o 8 buwan. Ayon kay HVCDP focal person Rene Madriaga, ang pasilidad ay napakalaking tulong hindi lamang sa mga miyembro ng kooperatiba, ngunit pati na rin sa lahat ng magsasaka ng sibuyas. Sa pamamagitan ng pag-iimbak sa pasilidad ay mapapanatili nito ang kalidad, mapapahaba ang shelf life at maiiwasan ang mabilis na pagkasira ng mga aning sibuyas ng mga magsasaka sa probinsya ng Mindoro. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB CMN Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.